Grabe, oras de peligro na dito sa barko guys, pero hindi pa rin natutulog yung kalbo for today's video. Ganito talaga pag malapit nang umuwi at dahil hindi ako mapakali, maghanap na lang tayo ng multo, este pagkain, let's go!
Guys, tignan nyo naman. Paglabas ko pala ng kabina ko, turn left. Hey, nandito na kagad tayo sa kainan. Let's go! Time check brought to you by
Alas tres na pala ng madaling araw dito sa barko guys, kaya tignan na rin natin yung karagatan kung anong ganap.
Tignan yung labas guys. Oh.
O diba, ang dilim, para lang yung pag-asa mo sa kanya, kaya maghanap na lang muna ng foodtrip yung kalbo. Oh she!
Walang katao-tao yan. Tayo lang nandito. Alright, tayo lang nandito guys. Ayan, oh, may mga only juice. Oh, coffee machine nating mamahalin. Oh, mga tsaa. Nandyan lang yan guys, mga tsaa. Gatas. Baka ng tinapay. Ayan yung mga palaman. Ayan yung mga sprinkler. Oh. Titingin muna tayo sa ref. Baka may mga tira-tirang ulam. Baka may mga tira-tirang ulam. Tignan natin guys ha. Hey!
Aba, may laman yung ref natin. Ang dami nagtabi ng ulam kanina. Uy, mami, I love chicken curry. Pwede naman kainin yan guys, basta magpapaalam ka lang sa nagtabi. Shoutout nga pala kay Boss Ahmed, sana nanonood ka ng video ko. Alright! Joke lang, para sa kanila talaga yan guys, kaya magbukas pa tayo ng ibang pinto ng ref, baka makakita tayo ng ginto.
Dito naman sa kabilang ref. Kabilang ref, hey, mga juice. Mga juice guys, eh, no, mga juice. Isa pang ref. Hey, ham and cheese. Ayan yung mga ham and cheese natin guys, oh. Hey. Ano pa mga palaman ni Mayor? Wala, wala na to. Ubus na guys, oh. Ubus na. Lagay lang natin dyan yan. Pero papalitan niya ni Mesman, oh. Meron tayong ham and cheese. Ayan, ham and cheese. Mga dressing, oh. Yung fresh milk natin guys. Ice cream, only ice cream. <laughs> Hey! Ay, grabe guys. Ano pa to? Meron pang mga ano. Grabe yung only ice cream natin guys. Punong-puno, jam pack. Tignan natin yung mga flavor. Truly chocolate. Berry vanilla. Strawberry cream. Strawberry cream na naman. Truly chocolate. Okay, okay guys, alam na. Diyan tayo sa matamis.
Okay, dahil nakita ko na yung mga tamang sangkap, kaya Kalbong Seaman T V, imekos-mekos mo na yan. Let's G! Unang ingredient, durug-durugin.
Ulit.
Habang nagme-mekos-mekos ako guys, meron tayong nakitang night duty na oiler, si Janra.
Crispy guys.
Eh, hindi siya makatulog ko.
Ah, teka lang.
Tara, imarites muna natin siya kung anong trip niyang kainin ngayong gabi. Sheesh!
O, tara. Samahan natin yung oiler natin guys, night duty. Ang trip niyang palaman. Ah, eto yan, yan, yan. Ah.
Yun.
Yun! Okay, ayan ah. Dito lang yung timplahan yan guys. Pwede ka na magtimpla ng ham and cheese.
Katapos lang mag-duty, gutom talaga.
Pagkatapos, gutom talaga. Pwede na. At least meron chibog, no? Oh.
Uh, yeah. Pwede rin gawin mong dalawa para medyo malasa.
Ang ham. Ay.
Ayun oh, salami pala to yun.
Salami ba yan?
Oh.
Ah, ba?
Tapos, gawin mo rin dalawa para partner din sila.
Dalawa rin. Para pantay.
Oh, partner sila ng cheese.
Oh, partner.
Yan naman yung magiging pampatulog niya guys. Alright!
Unang salpak, chocolate. Pangalawang salpak, vanilla.
Siyempre, para mas lalong sumarap, lalagyan pa natin ng caramel at chocolate syrup. Yummy! Busog na naman si Kalbong Seaman T V. Oh yeah!